Timbangan ang bentahan ng itlog sa mga palengke. Yan ay para matiyak na wala raw dayaan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Itlog ang isa sa mga pangunahing sangkap sa panindang bibingka ni Magdalena Castro. Kaya sinisiguro raw niyang dekalidad ang itlog na binibili niya. Pero pagdating sa diskarte ng pagpili para makamura, may pagkakataong tingin niya nagugulangan siya.
Na-experience ko yung ano, yung doon nga doon sa binili ko na large siya, pero ang size lang niya is medium.
Depende sa size o sukat ang presyuhan ng itlog sa mga palengke. 7 pesos and 50 centavos ang small, 7 pesos and 80 centavos kapag medium, 8 pesos ang large, at 8 pesos and 50 centavos naman ang XL na itlog. Pero naniniwala si Agricultural Sector Alliance of the Philippines o AGAP Party List Congressman Nicanor Briones na nagkakadayaan sa ganitong sistema.
Meron kasing nagbebenta ng itlog, sa tingin ng iba, sa halip na medium, mukhang small. So, ibig sabihin, maaaring ang dala nila galing sa farm ay small, pero may possibility na nabebenta ng medium. Eh tayo namang mga consumer naman, hindi nila kabisado ang lalaki talaga ng itlog, kung yan ba'y small, medium, or large.
Itinanggi ng ilang tindera ng itlog sa Blumentritt ang umano'y dayaan.
Oh, wait lang. Kayo ba papayag kayo na titimbangin yung itlog? Pucha, kung titimbangin mo yung itlog isa-isa para malaman mo lang kung saan presyo siya pasok, baka basag na lahat yan. Kung ewan ko rito sa... Sino kayo nagbigay ng suggestion nito? DTI ba nagbigay? Baka si Romualdez nagbigay ng suggestion dito, ha? Kakagala niya sa palengke na yung itlog titimbangin, ha? Alam mo, bibili ko yung dalawang itlog. Tatanungin ko, magkano yung itlog? Titimbangin ko muna bago ko babayaran. Pucha, isang piraso, dalawang pirasong itlog, imabasag pa yan. Kung sana kung yung itlog na yan, stainless. Ay, Diyos mio, talaga naman, wala na magawa matino itong mga nasa gobyerno natin. Lahat na lang ng puro kabulastugan ni inaatupag. So ayan, titimbangin na ngayon yung itlog. Ito naman, presyo ng bigas, Diyos ko po, nagtaas na naman. O, pakinggan din natin tong issue na to bago tayo matapos man lang para at least meron man lang kayo impormasyon na mabuti na makuha dito sa channel natin ngayon.
Mahal na naman ng 2 piso ang kada kilo ng bigas.
O, ba't nagmahal? Nagpunta na si Romualdez dyan, ba't ang mahal pa rin?
Di ba sana kahit bumaba man lang ng piso yan? Eh sabi ko talaga, Romualdez, yung pagpunta mo rito sa palengke, mas nakasama pa eh. Imbis na kumita yung mga tindero, lalo silang nalugi.
At pinangangambahang tataas pa yan pagsapit ng Disyembre. Kaya mungkahi ng mga retailer sa ilang mambabatas na nag-ikot sa mga palengke, dagdagan pa ang importasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Dito sa Farmers Market sa
Na nga. Kaya nagmahal. Kaya nagmahal, Diyos ko po. Ayan, no, kita mo, nasa farmers, kumakamay. Anong naitulong mo dyan, Martin Romualdez? Isa ka pa. Ay, ano, Erwin Tulfo. Asan yung mga, may expose ba kayo dyan? May bibitagin ba kayo dyan ng mga kapatid mo? Puro kayo papogi. Isa't kalahating taon na lang yung pagsiserbisyohan ninyo. Puro pa kayo pagwapo dyan.
Cubao, nag-inspeksyon kaninang umaga sin House Speaker Martin Romualdez at Deputy Majority Leader Congressman Erwin Tulfo. Kanina napansin nila ang mahal na presyo ng bigas. Gaya na lang dito sa tindahang ito. Mula sa 48 pesos noong November 10, 50 pesos kada kilo na ngayon ang presyo ng well-milled rice. Habang 45 to 46 pesos naman ang regular milled rice sa ilang tindahan. Kaya ang ilang mamimili, tipid-tipid na muna.
Mahirap na mag-budget. Nagtitipid kasi mahal nga.
Kahit nga raw ang mga tindera gaya ni Elaine, hirap magpaliwanag sa mga mamimili sa madalas na pagtaas ng presyo ng bigas. Kaya naman nililista niya ang bawat taas presyo.
Siyempre, ina-explain na lang namin kasi magugulat sila.
Ba't ikaw nag-explain? Pag-explain mo sa Romualdez, total, epal naman siya. Total naman, nandiyan na rin siya. Siya pag-explainin mo sa mga, ano, sa mga mamimili.
Oh, kahapon lang 48 to, tapos ngayon 50 na. Siyempre, mataas na kasi siya. Wala na kaming mahanap na bigas sa mga supplier ko para lang masustain ko yung 48.
Para bumaba o maging stable ang presyo, tingin ng mga tindera dapat daw ay may pumasok na imported rice. Ayon sa ilang nagtitinda, kung pagbabasihan ng trend ng pagtaas ng presyo ng bigas, hindi malayong magmahal na naman ito ng 2 piso kada kilo pagdating ng Disyembre. Maging ang Kongreso gusto ring malaman kung dapat nga bang mag-angkat ulit ng bigas para mapababa ang presyo.
Walang hiya, Kongreso. Kailangan malaman kung dapat mag-angkat ng bigas. Hindi nyo man trabaho yun. Trabaho yun ng Department of Agriculture. Di ba? Kailan pa naging trabaho ng Congress yung alamin kung pwede, kung dapat mag-angkat o hindi?
Diyos mio talaga itong mga congressman natin.
Nito.
Iniisip nila baka kulang yung imports at kasi yan hinahalo, di ba, ang local production at importation o baka kulang yung anhi, di ba? Pero check natin.
Ano check mo? Ang trabaho mo, gumawa ng batas. Gumawa ng batas, kayo ng Senate, gumawa kayo ng mga batas. Tapos pipirma ng presidente, maging kapaki-pakinabang sa bayan. Ano naitulong mo sa Congress sa pagpunta mo dyan sa palengke? So, ikaw na yung caretaker ng ano, caretaker ka na ng Palawan dahil namatay si Hagedorn, caretaker ka na ng distrito ni Teves, Speaker of the House ka pa, DSWD ka pa. Tapos sa ano sa yung ano ba 'yon? Yung kay ano kay Bong Go, yung Malasakit Center, nandun ka na rin. Tapos DTI ka na rin dahil concerned ka sa mga presyuhan. Ngayon naman, pag-aaralan nyo kung dapat tayo mag-angkat, so Department of Agriculture ka na rin, sir. Ibang klase, ha? Talagang lahat ng departamento ng gobyerno gusto mong epalan, ha? Oo, sa laki ng tenga mo, gusto mo lahat marinig mo, ha?
I-check natin.
Wala pang pahayag kaugnay nito ang Department of Agriculture.
Iba yung Department of Agriculture walang pahayag. Yung Speaker of the House meron. Napaka-epa lang po siya. Alam mo yung si ano, yung DA ngayon, yung may-ari ng ano ng may-ari ng Prabil ba yun? <laughs> Sino nga pala yung DA secretary natin, yung undergrad na DA secretary natin? Diyos ko, nagtatrabaho na nanahimik, ikaw pa-interview ka na pa-interview, di mo naman trabaho, gusto mo saklawin. Sabi ni Sue Gaming, atat maging presidente, baka sa sobrang atat mo maging presidente, hindi ka manalo <laughs> sa 2025.
Samantala, nananatili naman sa 350 pesos hanggang 390 pesos kada kilo ng karneng baboy, hanggang 220 pesos naman sa manok. At nagtaas naman ng 20 pesos ang per kilo ng baka na ngayon nasa 520 pesos na.
Yun na yan sa ano sa Israel. Baka gusto niyan, manghakot na siya ng mga Pilipinong nandoon. O lahat na para kaya nagiging tamad yung ano eh. Kaya nagiging tamad si presidente. Masyado masipag tupisan niya.
Oy! Speaker of the House. O kung medyo tinatamad yung pinsan mo, huwag mong gawin yung trabaho niya. Pilitin mo siya na gawin niya yung trabaho niya. Epal na epal ang dating natin pag gaganyan.
Nasa 220 hanggang 200
Kaya ka hindi kinakamayan ni Inday Sara sa sobrang epal mo eh.